Ayan, ganyan. Ayan. Tara, kain tayo. Mm. Yun, so ayun, what's up mga idol, sa mapagpalang araw sa lahat. Ngayong araw po ay kakain po ako ng sardinas. Ito po ang aking uh, gagamitin. Ayan, sa mga mahilig po sa sardinas mga idol, ito kakain tayo ng sardinas. At alam ko mahilig kayo dito. Mahilig dito mga idol. At syempre meron tayong kanin dito. Ayan, konti na lang yung natira sa atin. Inubusan na tayo ng ating mga kapitbahay dito. <laughs> At ito mga idol, papakita ko sa inyo kung paano ko buksan itong sardinas. Medyo pag ganito mga idol, hindi ko kaya siyang ganunin. Tapos kahit pa mga idol, hindi ko rin siya kayang uh, uh, tanggalin, kumbaga kahit tukitin. Pero kung pipilitin, kaya natin mga idol. Pero ito ang gagawin natin mga idol. Kuha tayo ng kutsara. Yan. At tapos bubuksan natin to para mas maganda. Medyo mahirap kasi siya mga idol eh. Yan, ganyan. Tapos iangat natin to. Yan. Ayan. Tapos kung paano natin bubuksan mga idol, lalapag natin to. Tapos pwede rin siyang ganito. Yan, pwedeng ganito. Depende kung kaya natin. Pero parang mas komportable ako sa ganito mga idol. Pero syempre, dandahan lang tayo sa paggalaw. Ganito. Mhm. Ayan. Ayan, nabuksan natin. Ayan. <laughs> Kala ko mga dalawang try mga idol, pero nabuksan natin na isang beses. Ayan, tapos syempre, dandahan natin lalapag dito. Ayan. Ito mga idol, sardinas natin. Lalapag natin dandahan. Eh syempre, sinasabi mga idol, kapag meron kang, uh, pag may paraan, magagawa mo, pag gusto mo, syempre, walang imposible. At ito mga idol, sasantok tayo ng, tuman tayo ng, ano ito? Kasi medyo basa dito sa aming pesto. Ayan, tapos ito, tsinelas. Para tukodan mga idol. Tapos ito, ito yung kaldero natin. Buksan natin. Ayan. Mga idol, ito yung kanin. Tapos kung paano ako magsandok ng kanin mga idol, ganito. Ayan. Ito, ayan. Gagamitin natin to. Parang kamay ito mga idol. Kukontrol tong isang paa. Tapos diretso dito. Ayan. Tapos lalagyan natin dito ng dahan-dahan. Ayan. Parang pag-ibig lang yan. Kailangan mong dahan-dahanin para hindi siya masaktan. Yep. <laughs> At ito mga idol. Ayan. Ito yung mega sardines na kulay pula na maanghang. Ayan. Kung paano natin uh, kukuha tayo nito. Ganito mga idol. Wala pala tayong mangkok. Ito ang ginagawa ko ng mga idol. Ayan, medyo, medyo alangan siya pag ginanon natin. Pero kailangan natin pulido ang galaw natin mga idol. Siyempre, kailangan natin ng gumawa ng paraan para makuha natin to. Pero hindi natin kaya itaob. Pwede na itaob ganito. Dalawang paa mga idol. Ayan. Kaso, maubos siya lahat. Kaya ang gagamitin natin, ito ang gagawin natin. Ayan. Kutsara. Ayan. Kutsara. Ayan. Siyempre mga idol, kailangan natin gawaan ng magandang pamamaraan itong mga ganito. Kasi paborito ng lahat to, itong sardinas na pula. Ayan. Ayun, oh, may nahulog. Dandahan lang. Ayun. Ito mga idol, oh. Ayan. Ito mga idol, sa mga mahilig dyan sardinas. Talagang nung bata ako mga idol, paboritong paborito ko to. Itong megang pula. Pag yung uwi kami sa hapon, kahit sardinas lang, pag umaga. Tapos medyo yung iba, niluluto, eh, uh, nilalagyan ng sabaw. Di ba mga idol? Tapos titikman natin ngayon ang sardinas mga idol, kung gaano kasarap ang megang pula. Wait lang mga idol ah. Ito no. No?
Mmm. Wabe. Sarap. Wala talagang pagbabago mula dati na pagbabata. Ganito na ganito ang lasa. Tapos ang masarap dito mga idol, itong sabaw. Mmm. Tapos kulay pula pa yung iyong dibilin, masarap. Tuloy na rin. Siyempre mga parang hindi magtatapon yan. Tatandaan lang. Ayan. Ito masarap dito, ito malaki. Di ba? Parang pagtingin ko sa iyo, malaki. <laughs> Oh my God, in love. <laughs> Ay mga idol. Yan. Siyempre. Yan. Shoutout sa Mega. Baka naman. <laughs> Charot. <laughs> Natanggal, natanggal, natanggal. Ang sarap po talaga ng Mega Promise. Ang tagal na po nito. Talagang ito po talagang pinagpapawisan ako kasi alam kong masaya ka na sa iba. Aww. <laughs> Mm. Pagkakain ng mga tatakaw, ganito. Mm. Ayun, masarap. Mm. The best. Ang Megang Pula. Mm? Sobrang sarap po ng Megang Pula. Ah, ito yung ginagamit namin, in inulam namin pag wala na kami pang ulam. Pag yung parang medyo mura din dati ito eh. Binibili namin to, no? At uh, syempre mga idol, itong video na to, pinapakita natin sa social media sa inyo. Yung sardinas ay kahit alam natin na mahirap buksan sa katulad ko na may kapansanan, pero nagawa natin na buksan mga idol. Syempre, sinasabi natin na kapag gusto, may paraan. Syempre, pag uh, porsigido ka sa mga bagay, sa pursigi, porsigido ka sa gusto mong gawin, walang imposible basta galing sa puso. Ayun mga idol, ah, tuloy lang tayo sa buhay. Kung ano man yung sitwasyon natin, kung ano man yung kalagayan natin, tanggapin natin, maging kontento lang tayo. Kaya, mga idol, tara, kain tayo. Mm. <laughs>